Gusto mo akong iwan? Sige. Total, malakas naman ang loob mo dahil alam mong kaya mo na ang sarili mo. Gayahin mo yung tatay mo na iniwan at pinabayaan ako.
Simula pagkabata ko na eh. Hindi ko kayo pinabayaan. Wala akong ginawa kundi sundin ang mga utos niyo. Pagsilbihan kayo. Tanggapin lahat ng pananakit niyo sa akin. Bugbog na bugbog na yung katawan ko sa inyo, Nay. Pati pagkatao ko. Baka pwede pong alagaan ko naman yung sarili ko. Sundin ko yung kaligayahan ko. Bago pa po ko tuluyang masiraan ng bait sa lahat ng pang-abuso niyo sa akin.
Pagmamahal ng isang ina ang tawag doon. Pinoprotektahan kita sa mga taong manloloko at sa mga taong hindi kayang tuparin ang mga pangako nila sa'yo. Bakit? Sa tingin mo, kung hindi kita dinisiplina ng ganito, magiging maayos ang paglaki mo? Kung hindi kita pinaalalahanan, sa tingin mo, hindi ka matutulad dun sa mga katulad ng ibang disgrasyadang babae dito sa lugar natin? Ginawa ko yon dahil anak kita. Ginawa ko yon dahil mahal kita.
Hindi, Nay. Simula nung iniwan kayo ni tatay, lahat ng galit niya sa kanya, sa akin niyo binuhos. Ginawa niyo akong punching bag. Kahit kailan din niyo ako minahal bilang anak niyo. Walang, walang ina ang gusto sinasaktan ng anak niya. Walang inang gusto sirain ang pagkatao ng anak niya. Pero ako na durog na durog ako sa inyo. Durog na durog na ako. Hanggang sa pagtulog ko, napapanaginipan ko pananakit niyo sa akin. Nay, <laughs> nakikiusap ako sa inyo. Palayain niyo na ako. Kasi, kasi hindi ko na kaya. Hindi ko na, hindi ko na ako kaya. Hirap na hirap na po ako. Pagod na, pagod na pagod na po ako.
Gusto mong lumayas? Gusto mo akong iwan? Sige, lumayas ka! Lumayas ka dito! Iwanan mo ako at magsama kayo ng tatay mo! Magdiwang kayong dalawa sa pag-iwan sa akin! Layas!
Masakit man kay Milet na iwan ang ina, kinailangan niya itong gawin bago pa niya masaktan ang, ang kanyang mama at ang kanyang sarili.